So dito nangyari yung aksidente na ikinamatay nga ng huling biktima na nabundol na ng isang elf nito lamang September 10. So ito yon. Ang kabilang parte ay San Roque na yan eh. At yun ay Bantog. At dito naman ay sa baba ay Macatcatuit. So yung diretso na yon ay Bacayao. So nandito pa ang mga bakas ng pinangyarihan na naging dahilan ng pagkamatay ni Christian Avila Dayao nito lamang September 10. Dito, dahil madilim dito paggabi. Dito sa parte na to, dahil yung paliko na yan, nandoon may, yun ay crossing yun eh, crossing. So dito madilim talaga dito paggabi. Andyan pa ang bakas ng kanyang mga motor. Ayun, papuntang Bantog yon. Diretso. Ito madilim na parte to paggabi. Hindi mo gaanong mapapansin kung mabilis ang patakbo mo, at yung kanto na yun ay Bacayao. Sa kaliwa ay Macatcatuit, sa pababa ay Santo Cristo. So ito ang tinaguriang bypass road ng Guimba is an accident prone area. Ito po yung motorcycle na ginamit ni Christian Avila Dayao. Ang aksidente sa bypass ng Sunday.